Hindi pa ito kumpirmado, pero mukhang itong si Tony Brothers ang ilalagay ng NBA para sa kanilang Game 5 sa OKC Thunder at sa Indiana Pacers. Tapos na ang trabaho kasi ni Scott Foster para sa Game 4, extended na ang laban. Maraming kilay ang tumaas, especially kay Scott Foster, dahil sa fourth quarter sa huling 4 na minuto nagkaroon ng 8 free throw si Shai Gilgeous-Alexander. Pinagdidiinan lamang ni Scott Foster na tama ang palayaw sa kanyang extender sa NBA dahil kung sakaling mayroong kinakailangang i-extend na series o laban, si Scott Foster ang inilalagay ng liga. Maliban kay Foster, kabilang din po itong si Tony Brothers sa mga binabantayang referee sa ngayon na posibleng ilagay sa Game 5 para i-extend muli ang laban. Kahit papano, sayang din ang mawawalang kita sa NBA kung matatapos kaagad ang laban sa finals. Marami ang humahanga sa ngayon sa pangangatawan nitong si Nikola Jokic at marami talaga ang kumbinsido na na mukhang heto na ang future body ng NBA. Kilala ang mga manlalaro na batak na batak sa kanilang pangangatawan at nasa tamang kondisyon para makagalaw sila ng maayos at fit na fit din naman. Pero itong si Nikola Jokic ay wala siyang pakialam bilang isang center, mas tipo niya na ganyan ang kanyang pangangatawan. Ang mga manlalaro sa NBA ay mayroong striktong diet patungkol sa kanilang katawan para mapanatili ang angkop na hugis ng kanilang katawan. Sa ngayon ay marami na nga ho ang naiinggit kay Nikola Jokic dahil so far hindi naman daw ganoon ang kanyang katawan at kitang-kita nga ho rito na nag-e-enjoy talaga si Nikola Jokic, and at the same time kung sa loob ng court ay nakaka-average po siya ng triple-double. Saan ka kampihan na? OKC o Indiana Pacers? Sa mga gustong tumalpak dyan, magparehistro muna. Gamitin ang ating promo code at sa first time deposit ninyo, posibleng dumoble dahil sa malaking bonus na ibibigay sa inyo. Nasa comment section lang po ang link. Heto naman ang tatlong trade scenario para kay Jonathan Kuminga. Sa ngayon ay malabo pa nga ho sa sabaw ang kanyang status, especially sa kanyang kontrata. Nag-aalangan kasi ang Golden State Warriors na bigyan siya ng malaking kontrata sapagkat hindi naman yun angkop sa kanyang ipinakitang laruan, especially sa season na ito. Hindi na nga siya pinapasok sa rotation kung nandyan si Jimmy Butler. Kaya sa ngayon mga idol ay mahihirapan talaga sila sa kanilang negosasyon patungkol dito. Pwedeng ipadala ng Golden State Warriors si Kuminga sa Knicks. Pati si Moses Moody at isang future first round pick para kay Mikal Bridges. Mabibigyan ni Bridges ng depensa pa itong Golden State Warriors mala Andrew Wiggins. Matibay din siya Kaya siguradong hindi malulugi ang Golden State Warriors sa kanya. Pwede ring subukan ng Golden State Warriors si Kuminga, Kevon Looney para kay Wendell Carter Jr. Si Carter Jr. ay isang stretch big man. Pwede naman siya makatulong sa Golden State pero kung ating titimbangin kay Kevon Looney pa lang ay mukhang magagawa naman ni Looney kung ano ang kanya magagawa. Pero di hamak naman na mas angat pa itong si Carter Jr. kumpara kay Looney. Pangatlo sa Pelicans para kay Bruce Brown, ipapadala ng Golden State si Kuminga at Gary Payton. Sa senaryong ito mga idol ay hindi ako pabor dito sapagkat mawawalan ng forward ang Warriors at si Bruce Brown lang talaga yung kapalit nila. Marami na kasing gwardiya ang Golden State Warriors at tila sayang na sayang naman kung kanilang ipapadala si Kuminga, may Gary Payton pa. So far, doon ako sa number 1, Mikal Bridges para kay Kuminga. Ano ang komento ninyo? I-comment lang yan sa comment section. Yan lang muna sa ngayon.